Isa siya sa magaling na karakter aktor sa Pilipinas. Galing sa isang mahirap at simpleng pamilya. Ayon sa ulat ng Star, higit sa dalawampung taong nagsilbi si Lito sa isang monasteryo kung saan nagsisibak ito ng mga kahoy na siyang ginagamit ng mga madre sa pagluluto. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng buhay ni Lito Legaspi dito lamang sa Si Ludovico A. Legaspi o mas kilala sa tawag na Lito Legaspi ay ipinanganak noong September ten, nineteen forty-one sa Marikina City. Siya ay may sampung kapatid sa kanyang mga magulang na sina Augusto Legaspi at Florentina Angeles na tubong Bacolod, Negros Occidental. Ang kanyang ama ay isang sapatero sa Marikina, samantalang ang kanyang ina naman ay simpleng may bahay lamang. Nag-aral siya sa elementarya sa Kapitan Moy Elementary School sa Marikina at nag-high school naman sa Victorino Memorial High School at sinubukan mag-enroll ng college sa Ateneo de Manila sa kursong Radio Broadcasting. Ngunit dahil sa kakapusan ng pinansyal at dumating ang pagkakataon na maging artista, hindi na nito naipagpatuloy pa ang pag-aaral. Isang pagkakataon, habang tinutulungan ang nakatatandang kapatid sa pagbubuhat ng mga nilabhang damit sa may ilog ng Marikina, si Lito ay napansin ng isang talent scout at dito siya inalok na sumabak sa pag-arte. Dito na nga nag-umpisang kuminang ang buhay artista ni Lito. Ayon naman sa ibang ulat, nag-umpisa si Lito bilang radio talent bago matuklasan bilang isang artista. Siya ay naging kilalang aktor at itinuturing bilang matinee idol noong dekada sesenta at kalaunan dumalas makita bilang isa sa mahusay na karakter aktor. Ang kanyang mga anak na sina Brando, Zoren at Kier ay pawang pag-arte rin ang tinahak at gumawa na rin ng kanya-kanyang pangalan sa industriya ng showbiz. Ang kanyang asawa ay si Hershey Legaspi. Naging isang radio anchor at voice talent din siya sa radyo D Z R H kung saan mahusay niyang ginampanan ang sikat na karakter ni Juancho sa radyo seryeng Gulong ng Palad.
na napakinggan noong nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-six. Noong nineteen fifty-nine ay ipinalabas ang kanyang unang pelikula na may titulong Babyface na pinagbidahan ni Jose Marie Gonzales. Naging parte rin siya ng comedy film na Ipinagbili Kami ng Aming Tatay na pinagbidahan naman ng Comedy King Dolphy. Taong nineteen sixty-three nang ipakilala si Legaspi bilang artista ng Sampaguita Pictures kasama ang ilang teenage stars kabilang sina Rosemary Sonora, Gina Pareño, Dindo Fernando, Pepito Rodriguez, Romeo Rivera, Bert Leroy Junior at marami pang iba. Sa kaparehong taon din, inilunsad ang kanyang debut movie sa Sampaguita na Love na Love Kita kasama si Susan Roces at iba pang malalaking pangalan sa showbiz. Sa kanyang kakisigan at gandang lalaki ay naihanay siya bilang isa sa matinee idol ng kanyang panahon kasama sina Eddie Gutierrez, Jose Marie Gonzales, Romeo Vasquez, Greg Martin at Juancho Gutierrez. Matapos mapaso ang kanyang kontrata sa Sampaguita Pictures noong dekada setenta, ay naging freelancer si Lito, subalit umulan pa rin sa kanya ang mga proyektong pampelikula. Naging matunog ang pangalan ni Lito sa mga bomba films at ilan sa kanyang ginawa ang Uhaw nineteen seventy, kapareha si Merly Fernandez at sa pelikulang Sinong Kapiling, Sinong Kasiping noong nineteen seventy-seven, kung saan itinanghal si Lito bilang Best Supporting Actor ng Gawad Urian. Dahil na rin sa matipunong katawan at maangas na boses, ay nalinya na rin si Lito sa mga pang-aksyon na pelikula kung saan gumanap siya rito sa napakaraming karakter kabilang ang pagiging kontrabida. Ilan dito ang Markang Bungo, The Bobby Ortega Story nineteen ninety-one, Iukit Mo sa Bala nineteen ninety-four at marami pang iba. Nabigyan din ng pagkakataong umarte si Lito sa mga programang pangtelebisyon tulad ng Agila nineteen eighty-seven, Esperanza nineteen ninety-seven, Eva Fonda two thousand eight, I Love Betty La Fea twenty ten, Mula sa Puso twenty eleven, Isang Dakot na Luha twenty twelve, Ika-anim na Utos twenty sixteen, F P J's Ang Probinsyano twenty seventeen at marami pang iba. Halos anim na dekada ang itinagal ni Lito sa industriya at umabot sa isang daan dalawampu ang naging proyekto niya sa pelikula at telebisyon. Sa kanyang kontribusyon sa industriya, siya ay napasama pa sa pamusong Eastwood City Walk of Fame noong December twenty fourteen. Nanirahan din ito sa Amerika mula nineteen eighty hanggang nineteen eighty-seven at nagtayo ng ilang negosyo na video production company na kanyang pinangalanan na Legaspi and Son. Ngunit kalaunan bumalik sa Pilipinas upang gumawang muli ng mga pelikula bilang karakter actor maging sa telebisyon.
Ang My Special Tatay, ang afternoon drama series ng G M A seven, ang huling television assignment niya. Ngunit dumating ang pagkakataon na binawi na ng Maykapal ang kanyang buhay. Ikinalungkot naman ng kanyang pamilya at mga tagahanga ang biglaang pagpanaw nito noong September eight, twenty nineteen, dalawang araw na lamang bago ang kanyang ikapitumputwalong kaarawan. Ayon sa ulat ay dali-daling isinugod pa ang aktor sa Cardinal Santos Memorial Medical Center noong September six, twenty nineteen matapos itong dumanas ng pananakit ng dibdib. Subalit matapos ang dalawang araw ay pumanaw din ito sa edad na pitumpu't pito. Ayon naman kay Zoren, pinabulaanan niya ang unang napabalitang cardiac arrest ang ikinamatay ng kanyang ama. Nagkaroon lang siya ng internal allergy, walang atake. Very healthy ang lifestyle ni Erpat. Ano lang talaga, meron lang siyang tinake na sleeping pills. Tapos nag-react na yung katawan, yun na, pakli ni Zoren. Ayon naman sa panayam kay Pempe Rodrigo ng Philstar Global, bago ang pagpanaw ni Lito ay dumanas pa ito ng matinding ubo na umabot pa sa pulmonya. Pinaglamayan ang mga labi ng aktor sa Manila Memorial Park sa Marikina City at sa Cariana Monastery sa Magalang, Pampanga naman ito inilibing.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.